Ano yung pilay? Sakit.
Hindi naman po, may time lang po na parang pagka minsan okey po 'yang ganyan, may time po na parang parang lumilikong gano'n 'no. Pagka lalo na po lalo na po akong 'pag galing sa tuho lag galing sa higa.
Eh, ba't hindi pilay-pilay ka? Oo.
Para pong umaalog-alog, may time naman pong parang siyang okey.
Sige, ma'am, lakad ka, ma'am.
Hindi ko po kayang i-ano ng ano, yung tumakbo o ano.
Squat, hindi rin. Excuse lang po muna, sir.
Dito tayo, dito tayo.
Doon lang po, ma'am.
Dito tayo, dito tayo.
Hanggang saan?
Diyan lang, ma'am, pag ano.
Nasa yung dalawa. Tapos ka na?
Ah.
Sige, okay na po.
Hindi ko na
Hindi pa po. Pareho lang.
Dito po yung ulo, madam. Sige, madam, higa tayo.
Higa.
Opo. Na paano yung tuhod mo?
Na ganyan po 'yan, eh, na ganyan.
Nasemplang po o nadulas lang?
Na nadulas ako.
Mm.
Tapos hindi naman siya nung unang araw na yun hindi naman siya masakit, nung ikatlong araw saka siya parang umiigkas.
Hindi rin namaga. Mm. Sige, madam. Umiigas?
Para may spring eh.
Sige, madam. Pilipit nga sa loob. Wala siyang arthritis. Ah, pilipit talaga. Oh, pero dahil madali lang to, hindi na ako makikisali kung paano ayusin ng mga tao ko. If ever na may ganito kayong case, no advance payment po yan. Ang checking and booking, libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Hindi natin pwedeng ipaikot yung camera. May mga taong galing sa national government. So, hindi pwede. So, ilan po na to, ma'am?
1 magtu-2 months na sa 7.
Dapat check up na.
Tingnan ko.
Eh, opo, sa Okey, okey.
Mm-mm. Wala, wala nang banggitan ng ospital. Oh. Yun na. Pero marami na ito napuntahan.
Dalawang dalawa na po.
Mm. Hindi na ako may kisali. Shi, Paul, pasok.
Ay se
Oh, bunga nga, bunga nga. Ano, ano to, ma'am, sir?
Sa pinsan mo.
Tang ina.
Kaya sa pinsan niya yun eh.
Okay na!
Nakadalawa na daw.
Tuhod? May serious session? Tuhod? One shot lang hindi na boy.
Eh, pinsan mo yun eh.
Hmm.
Oo, John Paul, sige.
Ay, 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 wala na yan. Ah, sabi ni madam, pag naggaling daw siya sa higa, hirap daw siyang tumayo dahil doon sa may tuhod. So pag, Pern, pakita mo, Pern. Oh, balik dito, Pern. So, pagpahingay mo natin ng 2 minutes para kahit papaano makapagpahinga yung ginawa namin. Tapos, saan natin patayin, tingnan natin kung makakalakad na maayos. Tama, ma'am? Ah, sige. Ah, tigasan kayo, ma'am.
Pandi, Bulacan.
Malayo po ba yun dito?
Malapit lang.
Ah, ulit, sa lahat ng video, open booking tayo ngayon kasi baka pag umalis kami ng Bulacan, at least na, naservisyohan na namin na maayos yung mga Bulakenyo. Ha? Ulit, hindi lang sa Bulacan ha, pati malalapit na probinsya like Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, open booking tayo sa inyo. Ah, para habang mas malapit ako, maserbisyohan namin kayo na maayos. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Pagpahingay muna namin. Okay, game. So, sabi, si madam mismo, nar- narinig naman nata dyan sa video. Sabi niya, pag galing sa higa, hirap ka bumangon.
Ah, may time po na parang umaalag yung aking tuhod.
Oo.
Ngayon po, babangon na ako.
Ah, sige, para malaman natin. Tapos diretso ng lakad.
Ayun po, abo.
Kamay.
Tingnan ko kung ito ang oo,
Oh, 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 sige. Oh, oh.
Yun.
Oh, oh.
Okay.
Sir, ano gilid ka nga rito, sir?
Ha?
Bata ma'am.
Pagilidin mo si sir.
Sir, kaya tayo mag mag-picture muna.
Lakad ka muna sa labas, ma'am. Kapalaran natin sa labas.
Lakad ka daw hanggang dun sa Nadulas ako dito.
Humilot ka? Maganda na po lakad niyo.
Okay nang lakad. Di ba kanina medyo
Kanina ika-ika pa.
Sige po, okay na po.
Nanginig lang po ako sa takot. Kala ko ganun kasakit.
Balita tayo.
Okay na.
Okay na. Dito.
Ayos na siya maglakad.
Wala na mas mahirap na pilay. Oh, bawal mo na persahin yun, ha?
Kailan ba yung pilay niya, ma'am?
Ilang two months daw.
Two months.
Di wala pinaabot.
Ay, six pala.
Oh. Oh, nakita niyo yung lakad, nakita niyo yung bangon. Naibalik na natin sa normal. Ah, magto two months pa lang daw yung tama. Ulitin ko, walang booking yan pag mga ganyan kasimpleng pilay.
Wala rin session yan.
Ina nito. Hindi, hindi lahat nakukuha ng one shot. Pero yung tuhod kuha talaga yun, one shot.
500 lang po yan, di ba 8,000?
Sisa, magkano yung 8,000?
Wala!
Uy, 8,000 ang gastos mo?
Hindi.
O sige, oh, mamaya na kasi yan, Paul. Oh, pag may ganun po kayong case, ah, welcome po kayo dito. Punta lang kayo. Kahit makidaan lang kayo, tapos pila lang kayo saglit. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Okay.